Pag ganito na yung nangyari doon sa patatas ninyo, tatanggalin nyo lang yan. Parang ganito siya, oh. Parang ganyan siya. Ganyan. Diba? Tapos ilalagay ko lang dito siya mamaya. Tapos itatanim ko siya. Ayan. Tapos dadami na ang ating patatas. Good morning, guys! Ayan, April eleven. Ayan na po yung ano natin, yung <clears throat> potato natin. Tapos meron pa dun. Ayan. Malalaki na sila. Ayan, mas malalaki dito yung tomato natin, guys. Ito, ganun din yung ginawa natin na pagtanim. Hindi ko alam na pwede palang tumubo yun, guys. Yung ano nila. Kahit na hindi buo yung itatanim mo. Oh, 'di ba? Ito nilagyan ng fertilizer kaya mas mas ano sila. Mas ano ba yun? Mas malago kaysa dun sa kabila doon. Hindi nalagyan yun ng fertilizer, guys. <clears throat> Ayan, 'di ba?